Duda ang Quezon City Police sa tunay na pakay ng original na nag-upload sa social media na nangyaring aberya sa trapiko sa Commonwealth Avenue. Ito ang sinabi ni Q C P D Director Brigadier General Redrico Maranan kaugnay sa nag-viral na insidente kung saan pinahinto ng pulis ang mga sasakyan dahil sa impormasyong dadaan ang convoy ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa opisyal, kahina-hinala ang ginawang pag-video ng uploader sa nasabing sitwasyon. Sa programang dos por dos, sinabi ni Maranan na lalong nagsuspetsa ang mga nag-imbestiga. Ang uh, unang napatunayan o mapatunayan ng mga ito sa Facebook page na tinutukoy ng motorista na siya ay matinding kritiko pala ni V P Sara Duterte.
Kakaiba, ano, na pag ikaw ay na-traffic, eh, kung ikaw ay driver, eh, bababa ka sa iyong sasakyan, maglalakad ka papunta doon sa unahan at mag-cellphone ka, uh, at tas may makikipag-usap ka doon sa nagta-traffic, ano. So, um, inimbestigahan natin yon at uh, uh, sa, sa kautusan nga po ng ating uh, Vice President at uh, nakita natin na uh, based doon sa pag-iimbestiga po, initial investigation natin doon sa kanyang mga Facebook account, eh talagang lumalabas na staunch critic siya ng uh, ating pangalawang Pangulo.
Mm.